Okay, good morning guys. Ito na pala yung ating healing bracelet. Yan, bagong gawa. Pinalagyan na natin ng ano dito. Pinabaon na natin ng pampalakas. Tsaka orasyon po sa likod. Yan. Bagong gawa po siya. Titestingin po natin ito sa lakas. Yan, yung ating healing bracelet. Ito po yung aking oh, isa pang healing bracelet guys. May tres Pico Roma. Yan. Susubukan natin ito sa lakas guys. Tetesting tayo. Pag ganyan lang kaliit, konti lang may ilagay.
Maliit nga.
<laughs> Iba yung malaki-laki.
May isang taon na patay yung...
Baka sa kilo, tol. Ay, bike mo. Banda na. Yung iba na yung makina, paano patay?
Marunong na yan?
Ha?
Marunong. Ang ganda ng riders ko. Nakita mo? Nakita mo na? Wala, ang ganda.
Asa na?
Dala ni Toto yung San Pablo.
Ah, dala?
Kulay gray tapos nagbabiolate.
Ay, bago pintura?
Ah, pinatira ko kay Michael.
Hindi, mamamatay makina.
Pwede na yan, palit tayo dyan.
<laughs> Sige daw, sige, sige.
Ha, dyan? Iyo ganyan. Wala.
Kaya hindi kanya.
Palit mo yung R S mo daw. Ayaw rin, gusto niya yung R S eh.
<laughs>
Oh, oh, yan. Oh, yun. Doon ka ano. Huwag ka mag...
Under pa kayo mo? one five five?
Alay. Oo ah.
Ginagamit?
Nakatambak lang doon. Alam, pinagbibili ko na nga pagka may ano. May tumingin eh. Nakatambak lang doon. Ala, masisira na masisira. Wala. I-release ko na.
Hinahanap na ako yung bara ko.
Nabara ako. Ayun na. Ayan.
Uy, itutumba to.
Dikit, dikit pa.
Ipatay mo pa mo.
Straight lang. Oh.
Yan.
Papatakin kitang pababa. Ah, uh, pipigilan mo. Harap doon sa uh, dikit na yan.
Tigasan mo na.
Oh. Yung pinakamalakas sa parang eh.
Hindi ko.
Hawakan na daw. Straight lang.
Tigasan mo na.
Okay.
Madadala yan.
Isa. Dalawa.
Madala nga dala.
Dala yan, pare.
Dalawa. Isa pa, yung pinakamalakas mo.
Dala yan, pare. Dala yan.
Dikit ang paa.
Ha?
Straight.
O, basta street body, dala yan.
Yung pinakamalakas mo na.
Sige.
Okay.
Ilakas mo na.
Isa. Dalawa.
Dala yan. Dala yan.
<laughs> Tumba.
Dala yan.
Eh, mm.
Tumba.
Dala yan, pare.
Pero hindi ako umangat, ano?
Ay, di nga, may dala ka naman.
Iba sa, iba sa kabila.
Hindi mo pin, hindi usapang angat.
Aray, hindi, hindi ako angat. Yan.
Hmm. Basta yung lang huling lakas mo kanina ha.
Yan, oh.
Ah.
Basta nakadikit.
Dala ka, pare. Ha, kala ninyo.
Yun, nakadikit ulit ha.
Meron din ako niyan ng boss. Uy, labahala mo.
Yung lakas mo ulit kanina. Dikit ang paa.
<laughs> Galing dyan, oh.
Okay. Isa. Dalawa.
Oh.
Hindi ka na kaya, pare Piolo. Oh. Hindi na. Oh, naniniwala ka.
Mag magkano tayo? Oh.
Asilya.
Okay, sixty yan eh.
Kanina dala-dala kay.
Kahit ano. Ito sabi ko.
Matik na. Hindi ayang yan. Ya, tumulab na.
Aba, ayos nga, ano.
Miski pa itigas mo.
<laughs> Eh, eh,
Ayan oh,
Dalawa tayo
itaas mo siya.
bilis na.
pare.
Ha?
Dalawa tayo.
Ay, may gamit ako no ito, oh.
Kahit na. Dalawa.
Hindi na.
Pagdalawa natin. Kaya talaga eh.
Hindi.
Hindi na kaya. Ay, suot na ako.
Ayos nga ano. Eh pagka ibang hahatak sa'yo, halimbawa.
Kahit ano sino. Tanggalin ko yan, tanggal, ano ulit, oh. Huwag gagana eh.
Batak ka na uli. Ayan, tanggal, tanggal na.
Hindi, halimbawa eh, ang hahatak, ikaw naman, ang hahatakin ikaw.
Ikaw, ikaw nga atake.
Ayos.
Ayan, tanggal na oh.
Malakas din, oh. Wala, tumba ka na uli, oh. Dikit ang paa.
Ayan o.
Okay.
Ayan o.
Wala ka na rin lakas. Oh.
Wala ka nang lakas. Atay ka na yan.
Isa, dalawa.
Dala ka na. Oo, nahibay kay.
Ano? Isa ba?
Ano, ano, okay. Isa, dalawa.
Ah.
Dala ka na. <laughs> Ano?
Ayan. <laughs>
Ayos.
Niniwala ka?